Sa mga nakalipas na araw, ang Middle East ay naging sentro na naman ng isang panibagong krisis na pwedeng magpabago ng balance of power sa rehiyon at mag-reshape ng strategic map ng buong mundo. Dahil sa mga nagaganap na kaguluhan, isang bansa na naman ang gustong makisawsaw. Ito ang China na magpapadala rin ng kanilang military troops sa gitnang silangan sa kabila ng mas tumataas na kaguluhan sa nasabing rehiyon. Ang hakbang na ito ay isang malinaw at direktang paghamon ng Beijing sa Washington D C. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Ayon sa report mula sa Israeli at Arab media, pati na rin sa information na kinumpirma ng Financial Times at Qatar's Al Jazeera, nagsagawa ang Israel ng targeted strike laban sa Hamas leadership na nasa teritoryo ng Qatar. Ang mismong pag-atake ay nagdulot ng isang malaking pagkagulat, hindi lamang sa Doha kundi maging sa Washington. Ang Qatar ay siyang pangunahing kaalyado ng Amerika sa rehiyon at tahanan ng pinakamalaking U S military base sa buong Middle East, ang Al Udeid Air Base. Sa loob ng mga nakalipas na dekada, ang U S operations sa Iraq, Afghanistan at Syria ay nagko-coordinate mula rito. At sila rin ang host ng libo-libong American troops sa rehiyon. Ngayon, ang Israel na pinakamalapit na kaalyado ng Washington ay naglunsad ng pag-atake sa Qatar kung saan nakabase ang pinakamahalagang regional outpost ng Amerika. Para sa Doha, nakikita nila ito bilang isang betrayal o pagtataksil mula sa Estados Unidos. Ayon sa insiders na malapit sa pamahalaan ng Qatar, nagbigay daw ng direktang utos ang emir ng bansa na i-review lahat ng agreements nila mula sa United States. Opisyal na nag-file ang Qatari authorities ng protesta at nagpakita ng matinding galit sa ginawa ng Israel. Pero sa likod nito, mas matindi pa ang kanilang tono. Pinag-uusapan ng Qatari leadership ang pagbagsak ng tiwala sa American Security Umbrella at hayagang tinatanong kung hindi kayang protektahan ng Washington ang isang kaalyado na mismong tinatayuan ng pinakamalaki nitong base, ano pa ang silbi ng sinasabing proteksyon ng Amerika? Nag-trigger ito ng chain reaction. Kasunod ng Qatar, nagpadala rin ng kanilang sariling notes of protest ang Saudi Arabia at ang United Arab Emirates. Ayon sa Reuters at Middle East Eye, ilang Middle Eastern monarchies ang nagpahayag ng matinding dissatisfaction sa Washington at nagsimula ng pag-usapan ang isang tanong na dati ay parang imposibleng pag-usapan. Maaari pa bang ituring na garantor ng kanilang security ang Amerika?
Ayon sa mataas na sources sa Riyadh, seryoso na ngayong pinag-iisipan ng royal family ang mga option para sa strategic diversification ng kanilang defense partnership. Sa diplomatic language, ibig sabihin nito, bumabagsak na ang tiwala sa United States at naghahanap na ang mga bansa sa Middle East ng alternatibo. At ito ang mismong sinasamantala ng China, mga kabayan, na pumasok na nga sa eksena. Ayon sa South China Morning Post at leaks mula sa Arab League, nagbigay ng proposal ang Beijing na kung isipin mo sa mga nakalipas na taon ay parang science fiction lamang. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, inalok ng China na mag-station ng kanilang military unit sa Middle East, mismo sa puso ng sphere of influence ng Amerika. Ang justification ng Beijing ay para protektahan ang Arab states laban sa terrorist threats at unstable elements. Pero unofficially, ito ay isang tunay na military breakthrough para sa China. Ayon sa insiders, dumating agad ang Chinese delegation sa Doha ilang oras lamang matapos ang naganap na Israeli airstrike at ibinigay nga ang proposal na parang tinitimpla lamang ng tamang timing. Sa unang tingin, iisipin ng marami na tatanggihan ng Arab monarchies ang ganitong initiative dahil sensitibo ang usapin ng foreign military presence. Pero iba ang nangyari. Ayon sa Bloomberg at The Guardian, wala ni isang Gulf state ang tumanggi sa alok na ito ng Beijing. Sa halip, ilan pa nga ay nagbigay ng hudyat na handa silang i-consider ang lahat ng kanilang mga options. Para sa Washington, tila binubuhusan sila ng malamig na tubig. Bukod kasi sa pagpapalawak ng impluwensya sa Indo-Pacific, lantaran na ang ginagawang paghamon ng China sa U S sa pamamagitan ng pag-iestasyon naman ng Chinese troops sa Middle East. Isang hakbang na pwedeng tuluyang magpabago ng balance of power dito. Ang strike ng Israel sa Qatar ay hindi lamang simpleng local conflict episode, kundi naging catalyst ito para sa isang panibagong era. Ang paradox dito ay mismong kaalyado nga ng Amerika, ang Israel, ang siyang nag-undermine ng posisyon ng Washington at nagbukas ng pinto para sa Beijing. Ayon sa mga eksperto mula sa Carnegie Middle East Center, ito ang perfect window of opportunity para sa China. Isang pagkakataon kung saan mukhang pinaka-vulnerable ang Estados Unidos sa mata ng mga kapartner nito. Kung sakali nga na dumating ang Chinese troops sa rehiyon, ito na ang magiging simbolikong pagtatapos ng monopolyo ng Amerika sa Middle East.
Kung anong gagawin ni U S President Donald Trump sa sitwasyon na ito, yan ay mananatiling malaking katanungan pa rin sa ngayon. Ang direktang confrontation laban sa China sa Middle East ay pwedeng maging disaster para sa United States. Ayon sa Washington Post, nag-convene na ng mga Emergency National Security Council meeting ang White House kung saan pinag-uusapan nga ang iba't ibang mga senaryo mula sa diplomatic pressure sa Qatar hanggang sa posibleng dagdagan ng U S military contingent sa rehiyon. Pero duda ang mga analyst na makakatulong ang mga bagay na ito. Kung seryoso nang ikinukonsidera ng Arab states ang China bilang alternative, ibig sabihin hindi na sapat ang presensya ng Amerika bilang garantiya ng seguridad. Kumikilos naman ang Beijing na may maximum subtlety. Nagsimula nang mag-publish ng articles ang Chinese media na binibigyang diin na matagal nang maaasahang partner ng Arab world ang China. Samantala, sa mga private talks, ipinangako ng mga Chinese diplomats na hindi sila makikialam sa internal affairs ng mga monarchies at hindi sila magdidikta ng kondisyon. Ito ay kabaligtaran ng Amerika na matagal nang natatali ng military aid sa political demands. Ito ang tinatawag na soft power na inilarawan sa foreign affairs, isang kombinasyon ng economic influence, diplomacy at tamang timing ng military offer. Kaya naman nasasaksihan natin ngayon ang turning point sa kasaysayan ng rehiyon. Ang airstrike ng Israel sa Qatar ang naging spark na nagsindi ng malawakang geopolitical fire. Nawawala ang tiwala sa Amerika, pinapalakas ng China ang kanyang posisyon at ang Arab states sa unang pagkakataon sa maraming dekada ay nararamdaman na mayroon silang alternatibo. Ang future ng Middle East ay muling sinusulat at sa mga bagong kabanatang ito, maaaring hindi na ang Amerika ang magiging leading role. Ayon sa impormasyon na lumalabas mula sa diplomatic circles sa Doha at inilathala ng Financial Times Middle East, hindi lang basta military presence ang iniaalok ng China. May insiders na nagsabing nag-propose ang Beijing sa Qatar na magtatatag ng Joint Security Center na formal na tatakbo bilang coordination hub laban sa terrorism. Pero in reality, magsisilbi itong platform para sa deployment ng Chinese military advisors, drones and electronic intelligence system. Ang mga dokumento ay dinidiscuss sa likod ng closed doors meetings dahil kasama rito ang posibilidad ng long-term infrastructure lease, isang hakbang papunta sa paglikha ng kauna-unahang Chinese base sa Persian Gulf region.
Maingat pero may halong pag-aalala ang mga reaksyon ng Arab monarchies. Ayon sa Wall Street Journal, nagsimula ang internal consultation ng Saudi Arabia kasama ang mga miyembro ng Gulf Cooperation Council, kung saan hindi lang protest laban sa Estados Unidos ang kanilang tinatalakay kundi maging ang mga posibleng consequences ng mas malapit na relasyon sa China. Alam ng Riyadh na anumang desisyon na makipag-cooperate militarily sa Beijing ay makikita ng Washington bilang isang betrayal. Pero sa kabilang banda, nakikita rin ng Saudi elite ang kakaibang opportunity na palakasin ang kanilang posisyon sa pamamagitan ng paglalaro sa dalawang geopolitical fields ng magkasabay. Mas lalo pang pinapainit ang sitwasyon ng economic factors. Ayon sa Bloomberg Economics, pinakamalaking buyer ng Middle East oil and gas ang China. Samantalang ang Qatar naman ang pinakamalaking exporter ng liquefied natural gas sa buong mundo. Isang resource na kritikal para sa ekonomiya ng China. Kung magsasama ang energy contracts at military cooperation ng mga bansang ito, tuluyan nang hihina ang dependence ng Qatar sa United States. Ito ang core strategic trap. Sa loob ng mga dekada, umasa ang Amerika sa energy bilang tool of control. Pero ngayon, inaagaw na ito ng Beijing. Ayon sa Chatham House, mas mahalaga pa ang simbolismo ng mga pangyayaring ito kaysa sa mismong mga hakbang. Kung magtatatag ang China ng kahit maliit na military presence sa Middle East, magiging psychological turning point ito para sa buong rehiyon. Para sa Arab elites, magiging patunay ito na mayroon silang tunay na pagpipilian. Para sa Estados Unidos, magiging masakit ito na paalala ng pagtatapos ng era ng kanilang unchallenged dominance sa Middle East. Kaya maraming eksperto nagsasabing ang airstrike ng Israel sa Qatar ay hindi lamang basta local operation, kundi simula ng isang bagong great game in politics. At sa larong ito, mapanganib na mapupunta ang Washington sa posisyon ng tagasunod, habang ang Beijing naman ang nagtatakda ng mga bagong patakaran. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.